O, anong ginagawa mo dito? Tapos mo kaming awayin, tapos pupunta ka dito. Umalis ka dito, tapat namin to eh. Kakanyahin mo pa yan, amin yan, no? Ayan! Yung bato. May pambayad ka ba niyan? Susumbong kita eh. Nay, nandito si Carlo.
Sabihin mo wala ako dito.
Yun ang away sa amin kahapon.
Wala akong pambayad. Anong away? Sino Carlo ba yan? Yung nabato sa inyo ng walis?
Opo.
Putris ka, naglalaro ka na naman.
Hindi, hindi ako naglalaro.
Pumasok ka dito. Naku, Arvie, sinasabi ko sa'yo, nanggigigil ako sa'yo. Araw ka na nasa labas, di ka pa tapos sa ginagawa mo dito.
Nanay ko yun.
Naku, makikita mo.
Umalis ka na, mapapagalitan ka nun.
Subukan mong lumabas talaga, subukan mo.
Hindi po.
Ano, lalabas ka?
Nay, wala na si Carlo.
Huwag mo ako makarlo-karlo, kakalbuhin kita dyan.
Hindi, nakita ko lang kanina dumaan.
Huwag mo akong pinagloloko, sinasabi ko sa'yo.
Nay, wala na.
Kunin mo yung walis dyan, ihahampas ko sa'yo.
Ka na. Pagalitan ka nun, sige.
Puro laro inaatupag mo, antayin mo tatay mo.
Hindi po. Wala akong ginagawa dito eh.
Manda ka talaga sa akin, tinatapos ko ito niluluto ko ha, sinasabi ko sa'yo, pumarito ka. Kapag lumabas ka ng bahay, huwag ka na babalik, sinasabi ko sa'yo.
Umalis ka na. Bilisan mo na.
Ipake ko ng gamit mo.
Carlo? Andito si Carlo? Carlo? Anong ginagawa niyo dito? Nagbabaybahayan kayo, no? Sabi ko na nga ba eh. Pwede ako pumasok? Sabi ko na nga ba, naglalaro kayo dito eh. Dati gusto ko sumali sa inyo dito, ayaw niyo ako isali. Ngayon nasa loob na ako, kasali na ba ako? Hindi pa din. Ayaw niyo ako dito, no? Sige, lalabas ako. Ito, lalabas na ako. Ayaw niyo ako lumabas, no? Dito na lang tayo. Mamaya magdadala ako ng pagkain dito. Saan ba kusina niyo dito? Ah, wala. Ang baho dito sa loob. Naipon kasi hininga natin eh. Amoy bagang. Kakagatin. Kala ko kakagatin ako ng aso mo eh. Enzo? Enzo pangalan to, di ba? Enzo, bati tayo. Ayan, natingin siya sa'yo. Oh. Kumain na ba yan? Pag pinakain mo yan, pakainin mo din ako. Nahipo ko nga to eh. Sabi mo, ang gawa. O, di ba nahipo ko? Hindi ako natatakot dyan. Ikaw natatakot ka. May ganyan din kami dati. May pakpak pa nga yung aso namin eh. Kaso namatay na. Dati nanganak na yung aso namin, kaso pinamigay namin eh. Ilan nga ba yung anak nun? 25? Alam mo yung ganyan naming aso nasasakyan ko dati. Tatakbo pa nga kami, parang kabayo eh. Mas mabilis pa nga kami sa bus eh. Dati. Nawalan ng ganyan namin eh, nakatakas. Pero sabi niya babalik pa daw siya. Napanaginipan ko siya eh. Sabi niya, arp, arp. Arp, arp ba? Ayun oh, sabi sa'yo eh. Ganun sila magsalita eh. Arp, arp. Oh, ayun. Nababalik na siya sa may-ari.
Tingnan mo, oh. Makagatin ako. Hala, dinilaan yung nguso mo. Hala, anong ginagawa na niya? Kumakain siya ng plastic? Eh, so hindi niya kinakain. Ba't ganito yung aso mo nangangatngat? Akin na to. Hala, nagkikipaglaro, oh. Tingnan mo, naglalaro kami. Kagatin ako, oh. Tun. Carla, tingnan mo, nakikipaglaro siya, oh. Sa akin lang nakikipaglaro ng ganito to. Oh, tingnan mo. Oh, di ba? Oh, left, right. Left, right. Ah, hindi niya alam ang left at right. Hala. Baho ng hininga mo. Meron akong chichirya o dalawa, oh. Ano yan? Ah, alam ko na to eh. Box ba to? Ayan o nakalagay. Ah, laruan ko. Ah, regalo to sa'yo. Anong hula mo dito? Sa tingin ko, ano, puzzle. Ikaw, anong hula mo? Ako alam ko, binilhan din ako ng ganyan ni nanay. Siguro excited ka na makita ang loob niya, no? Buksan mo na kaya. Para excited ka na eh. Nakikita ko sa mata mo, oh. Lagi mo nga tinitingnan eh. Ang laki. Siguro ang ganda ng loob nito. Gusto mo na makita, no? Tingnan mo, nakalog, oh, may laman. Alam ko na, maglaro tayo. Kunwari bubuksan to. Gusto mo? Eh, no, tingnan mo, nabuksan, no? Basta sabi mo, binuksan natin to, ha? Baka makita ko ng nanay mo, sabihin, binuksan natin to. Ano muna hula mo? Hindi natin to bubuksan hanggat wala kang hinuhula. Sige. Wow! Wow! Dalawa. Pwede natin to laruin, no? Tigisa tayo. Gusto ko pa naman to. Favorite ko to, eh. Wow, ang ganda. Favorite ko to. Ganito pa naman yung gusto kong bilhin. Naunahan mo ako? Pero okay lang. Papahiramin mo naman ako nito, no? Hirap tanggalin. Baka masira ko pa. Ikaw nga magtanggal. Yan, oh. Oh. Tanggalin mo. Paghiwalayin mo. Ako na? O, yun. Oh, ganito pa naman yung gusto kong laruan. Naunahan mo ako? Gusto ko rin ito, eh. Pero alam ko nagpabili na ako ng ganito, eh. O, dalawa pala to, eh. Sakto, tig-isa tayo. Joke lang. Basta bukas maglalaro tayo nito, ha? Ang ganda. Nadidinig pa kaya tayo ni Lolo? Lo? Lolo? Ay, bingi nga pala si Lolo, no? Lo, gumagawa ko ng sigarilyo, oh. Favorite mo to, di ba?
Ako lagi pinapabili mo ito, di ba? Paano pag bumangon si Lolo? Anong gagawin mo? Ako ang gagawin ko, sasarado ko agad ang kabaong. Lo, dadiretso ka ba sa langit kay Lola? O gagala ka muna? Uwian mo akong pagkain na pag pumunta ka Amerika, no? Tsaka sa Japan. Lo, multuin mo nga si Cindy. Lagi kami inaaway nun eh. Hindi kami binibigyan pagkain. No? Ito nga kumakain siya maraming biskwit eh. Ayun no. Sa'yo yun, di ba? Handa mo yun. Lo, may hingin ako sa'yo. Akin na lang yung manok mo. Payag ka? Yehey! Pumayag na siya. Only wings. Hipuin ko si Lolo, bubuhatin ko to. Lagyan mo na si Lolo. Nadidinig mo yun, natahol ang aso. Ibig sabihin nun, may nakikita siyang multo. Kaya ko hipuin to, oh. Oh. Hindi ako masaktan. Hindi mo masakit. Tingnan, masisindihan ko to. Wala. Ibig sabihin, pag hindi nasisindihan, may nagmumulto. Dati nung nililibing si inay, nakita ko pa yan dyan eh. Pumunta nga ako sa loob dyan dati eh. Bumaba ako dyan. Di ba, Nay? Ikaw nakahiga ka na sa kabaong. Ay, daig kita. Hindi ka pa nakakahiga. Ako nakahiga na madaming beses. Dati nga ganun yung kama ko eh. Oo. Pero pinamigay ko na. Ang init sa loob eh. O yan, nagpaparamdam na naman sila. Si Amihan yan eh. May brilyante ng hangin. Tama, naulan na oh. Ibig sabihin yan, mababasa tayo. Mamayang gabi pagka nagdilim na, maglalaro kami ng tago-taguan. Sasali ka. Oh, duwag ka pala eh. Natatakot ka ata sa kabaong eh. Tingnan mo. Ah, hindi oh. Hindi masakit. Dati nga kinukuha ko yung mga pera sa kamay ng patay eh. Binibili namin ng juice. Tapos binabalik yung sukli. Dati nga nakakausap kami ng maraming duwende eh. Oo nga, duwende. Kung gusto mo, tawagin ko dito. Spirito, spirito. Kapag nandiyan ka, kausapin mo kami. Sinasabihan na ako. Nakita mo, sinapian ako. Kuya. Kuya, may lahi yan? Meron? Sabi ko na nga ba, alam ko na eh. Kuya, napapatalo nyo yan. Yung ganyan sa amin, napapatalo namin eh. Talon ka. Aso, talon. Ayaw. Kuya, pag tinawag kayo, pupunta yan dito. Ang pangalan niyan? Enzo. Kuya, huwag mong bibitawan ha. Baka makagat ako. Ganyan din yung kapitbahay namin eh. Yun oh, nakikita mo yung bahay na yon. Ganyan din yung aso dun. Mabait to, kuya. Nangangagat to.
Pag kinagat ako niyan, babayaran mo ako. Kuya, pag nanganak to, bigyan niyo ako ah. Ano ba yan, babae, lalaki? Ah, lalaki. Sayang. Ganda pa naman. Binili niyo ba to? Ganda ng balahibo niyo, kuya, no? Ano pinasa-shop niyo dito? Eh, no? Ganda. Ganda ng aso. Ipatingin niya ako. Sasama ba to sa akin? Kuya. Bait pala ng aso niyo, kuya, eh. Oh. Ang galing, ang bait ng aso mo. Kamukha niyan si Paul Goso, eh. Hindi ako si Marimar, ah. Kuya, uwi na kayo? Kuya, saan ba kayo nauwi? Kuya, dadalhin niyo ulit yan dito, ah. Ang ganda. Bye-bye, aso. Enzo, bye-bye.